Posible ho ba na parang kaya nagkaroon ng daloy ng maraming mga foreigners dito sa mga POGO hubs na to na illegal? Eh dahil meron ding problema talaga sa immigration na hindi nalutas?
Yun po, ma'am, si Commissioner Tansingco po, minsan napapag-usapan po yan na kailangan ho talaga maghigpit yung sa immigration natin. Siguro yung paggamit po, ma'am, ng makabagong teknolohiya para po dito at tapos hindi na po kailangan kasi, ma'am, ngayon yung ano eh, yung pupunta ka pa sa isang office para malaman mo kung may kaso. Dapat dito talagang pag-check pa lang mo sa computers natin, dapat alam na kagad natin eh. Pero ang nangyayari ho kasi, kung ano ho yung binigay na pangalan nitong mga workers na ito, yun po yung tinatanggap natin eh. So, kaya kung mapapansin nyo, ma'am, may mga nagkalat tayo na mga IDs, national IDs, yung even passports. Nakakahuli po tayo ng passport sa Taiwan, ano, na gamit Filipino passport. Pero pag chinek mo, ma'am, yung mga identities nitong mga to, mali-mali ho, hindi ho talaga sila yun eh. Nagbabago po sila ng identity pagdating po dito.
Okay. Alright. So ibig sabihin, hindi lang immigration, kundi sa passport processing, ano po, may problema tayo.
Yes, ma'am.
Yung visa, pagka ASEAN, visa free tayo, ano ho, pagpasok sa anywhere sa ASEAN.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Opo.
So yung mga ganong steps, kung talagang gusto nating masawata, ano pa yung pwedeng gawin? Liban dun sa parati na lang may raid kayo, may kasong ipa-file. Kasi tila 100, sabi ninyo, baka 300 plus pa yung inyong dapat tutukan ng mga POGO?
Yes, ma'am. Ang pinakamagandang nakita ko dito, ma'am, parang it must be a whole of nation approach ang gawin natin, ma'am. Para hindi na masyadong mahassle, ano. Dapat isang grupo na lang po ang titingin diyan. Hindi na ho kailangan pumunta ka from one office to another office to another office. Kasi, ma'am, doon po pumapasok yung ano eh, yung corruption na sinasabi natin eh, na non-appearance, hindi na ho sila pumupunta sa office na yon, papadala na lang sila ng pictures. Yun po kasi nakita namin, ano, may mga IDs po kami na re-recover dun sa mga raids natin na mga Chinese po yung nakalitrato. And then mga national government issued IDs po yung ID na ginagamit nila.
Okay. Talaga.
Pero yung pag-check po mo po yung mga pangalan nila sa mga immigration, sa mga counterparts po natin from other countries, hindi po sila yon. So ibig sabihin dito po nakakapag-assume po sila ng bagong pangalan, bagong identity.
Alright. Ibig sabihin, masyadong malawak yung problema. Ano po? Kasi kung talagang sasabihin natin na merong gaps o merong failure o may weaknesses, hindi lang immigration, passport, processing, even yung palagay ko eh, yung PAGCOR, ano ho, to begin with, kasi immigration.
Yes, ma'am. Opo.
So, At tayo ho ba'y nabudol ng husto nitong mga POGO na to? Kasi parang lahat ng weaknesses ng regulatory agencies natin eh ngayon ay lumalabas na sanhi ng problema.
Pwede niyo pong sabihin ganun na ang tingin ko po na napag-aralan nila yung weakness natin. So nakita nila yung mga weaknesses natin na, oh, madaling mag-apply ng ID doon, non-appearance pa, basta magbigay ka lang ng ganito, magkaka-ID ka. So doon po dapat maghigpit tayo sa mga IDs natin. Kasi once na nakakuha ka po ng national ID, meron ka pong driver's license, eh, at kumpleto ka ng mga license, may PhilHealth ka, ano? Ang susunod pong gagawin mo, mag-a-apply ka na ng passport. So, with the assumed name, ano? So, pag may passport ka po, pwede ka nang pumunta sa iba-ibang bansa. Tapos gagawa ka na, magkakalat ka na ron sa ibang bansa, no? Pero ang dala-dala mo pong passport, passport ng Pilipinas. So, yun po ang masakit. Masisira po ang Pilipino na hindi naman po ginawa ng Pilipino.
Okay. So yun, yung mga documents na yun, ano, civil registry records. Sa kaso ni Bamban Mayor Alice Guo, birth certificate, yung kini-question. Dito ho ba sa, kasi parang well, we're looking at vulnerabilities, ano, yung civil registry process natin eh napakahina o madaming gaps. Pagdating doon, yung mga government issued IDs, pati sabi ninyo yung PhilSys, yung national ID. So ano ho ba to? Breakdown ng regulation sa Pilipinas?
Sa akin po, ano, parang eye-opener po, Ma'am Malu. I think this is the time na kailangan balikan po natin yung mga proseso po natin. Baka minsan ho parang kailangan masilip po talaga natin eh bakit nangyayari to, ano. Baka yung proseso po natin ginagawa hindi na po akma sa tamang panahon na ito.